Hello, hello, hello. Magandang araw. Can I have your attention, please? Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang aking extra income na kung sino may gusto ay click lamang ang link na ibibigay ko. Ito na po. Dahil pinasahod na tayo ni TimeBucks, gusto ko yung i-share din sa inyo. Ayan. Ang aking naipon ay twenty-two dollars point sixty-one. Ayan po ang resibo. Tingnan natin. Ayan o. Diba? Malaking bagay din po yan. Kaya kung sino may gusto, just D M me, direct message. Mabilis lang po rito. Ayan. Halimbawa yung earn. Click-click nyo lang. Tapos, pag may survey rito, sasagutan nyo. Tapos tong content, <clears throat> wala akong available. Pero, mabilis lang yan. Maya-maya meron na po yan. Ngayon, yung aking sahod. Ayan, mag, ito, nagpadala na oh. Diba? Pag click mo niyan, ayan, redeem. Tapos, ganyan ang lalabas. Ayan. Papasok sa PayPal niyan. Bago pala kayo mag sign up, kailangan gumawa muna kayo ng PayPal account nyo kasi doon yung ano eh, yung payment method nyo, PayPal. Ayan o, zero point five four lang yan. Pumasok na yung twenty-two point six one. Kinonvert na rin nila ng one thousand two hundred thirty. Diba? Wala eh. Kanina gumawa ko ng video maganda eh, kasi may taklob eh. Kaya inulit ko na lang. Kaya ito na lang muna ang aking mai-share sa inyo. That's all for today. Thank you.